Isang magandang araw po muli sa inyo mga ka-life. Kung masaya kayo, mas masaya kami na makakasama namin ulit kayo. Dito lamang sa nag-iisang programa na tumutuklas ng maraming mga bagay-bagay, ito ang Tuklasin Natin.
Bakit nga ba red, white, and blue ang kulay ng barbershop poles? Maniniwala ka ba na tayong mga Pilipino lamang ang mahilig kumain ng balot? Ano nga ba ang pagkakaiba ng Filipino time sa American time? Eh ang Indian time. Halina't tuklasin natin. Mga paksang kakaiba, kahanga-hanga at kakatuwa. Tuklasin natin!
Ang mga batas ay ginagawa at inilalagay sa tama para masiguro na ang isang lugar o bansa ay makakilos ng maayos at tama. Pero kung minsan nga ay may mga batas na ginagawa na parang ang hirap maunawaan kung bakit ginawa. May mga batas din na nakakatuwa pakinggan. At sa mga nakaraan nating episode ay napag-usapan na natin ang ilan sa mga iyan. At iyan ang ating itutuloy sa ating part three ng episode sa mga Weird Facts Around the World.
Tuklasin natin!
Close the gate or you'll be fined in Nevada. Ang pagsasara ng gate ay kadalasang itinuturing na isang bagay sa responsableng pamamahala sa lupa o ari-arian. Lalo na kung ikaw ay nasa isang lugar kung saan malayang gumagala ang mga alagang hayop.
Bagaman maaaring walang partikular na batas ng estado sa Nevada na nag-uutos na isara ang isang tarangkahan, sa mga rural na lugar, ang mga bukas na tarangkahan ay maaaring payagan ang mga alagang hayop na makatakas na posibleng magdulot ng pinsala. Ang wastong pagsasara ng gate ay mahalaga para sa pagpapanatili ng kaligtasan at kagalingan ng mga hayop. Ang mga gate ay kadalasang ginagamit upang markahan ang mga hangganan ng ari-arian. Ang pag-iwan sa isang gate na bukas ay maaaring humantong sa mga hindi pagkakaunawaan sa ari-arian o pagkalito tungkol sa pagmamayari ng lupa. Ang mga bukas na gate ay maaaring magdulot ng mga panganib sa kaligtasan ng mga tao, sasakyan at wildlife. Maaari nilang payagan ang pag-access sa mga lugar kung saan may mga panganib o pinaghihigpitang access zone. Ang pagsasara ng gate ay maaaring makatulong na mapanatili ang privacy at seguridad sa iyong ari-arian sa pamamagitan ng paghihigpit sa pag-access sa mga otorisadong individual lamang. Bagamat maaaring walang partikular na batas ng estado sa Nevada na nagpapataw ng mga multa para sa mga kapag hindi nagsasara ng gate, mahalagang sundin ang anumang lokal na regulasyon o panuntunan sa ari-arian na nag-uugnay sa pagsasara ng gate. Bukod pa rito, kung isa kang may-ari ng ari-arian o nangungupahan, ipinapayong magsanay ng responsableng pamamahala ng gate upang maiwasan ang anumang mga potensyal na isyu na nauugnay sa kaligtasan, mga hangganan ng ari-arian o pamamahala ng mga hayop. Ang mga may-ari ng ari-arian at asosasyon ay maaaring may sariling mga panuntunan at regulasyon tungkol sa mga gate at access control. Kaya magandang idea na magkaroon ng kamalayan at sumunod sa mga panuntunang iyon. It's illegal to eat a person in Idaho. Alam nyo ba na bawal kumain ng tao sa Idaho dahil bawal ito sa bawat huridikasyon sa buong mundo? Ang cannibalism na kinasasangkutan ng pagkonsumo ng laman o mga organo ng isang tao ay isang kriminal na pagkakasala sa lahat ng lipunan at itinuturing na isang seryosong krimen dahil sa matinding moral at etikal na mga paglabag sa dulot nito. Sa Estados Unidos, kabilang ang Idaho, ang cannibalism ay karaniwang nagpapalalim sa ilang seryosong kasong kriminal tulad ng pagpatay, paglapastangan sa isang bangkay at posibleng iba pang nauugnay sa mga pagkakasala, depende sa mga pangyayari.
Bukod pa rito, ito ay karaniwang itinuturing na isang karumal-dumal na gawa na sumasalungat sa mga pangunahing prinsipyo ng paggalang sa buhay at dignidad ng tao. Mahalagang tandaan na ang mga batas at mga legal na parusa ay maaaring mag-iba mula sa hurisdiksyon patungo sa isa pa. Kaya ang mga partikular na singil at parusa para sa mga naturang aksyon ay maaaring bahagyang mag-iba. Gayunpaman, ang pangkalahatang prinsipyo ay pare-pareho. Ang cannibalism ay ilegal at hindi katanggap-tanggap sa anumang sibilisasyong lipunan. You must beat a drum to warn a locust in India. Ang ideya na dapat mong matalo ang isang tambol upang balaan ang mga balang sa India ay hindi isang legal na kinakailangan o karaniwang kasanayan. Sa India at iba pang mga bansa kung saan ang mga locust swarm ay isang alalahanin, may mga itinatag na pamamaraan para sa pagsusubaybay at pagkontrol sa mga balang infestation. Ngunit ang paggamit ng mga tambol upang bigyan ng babala ang mga balang ay hindi isa sa mga ito. Ang mga locust swarm ay maaaring maging isang makabuluhang banta sa agrikultura at ang mga otoridad at ahensya ng agrikultura sa mga apektadong rehiyon ay kadalasang gumagamit ng iba't ibang mga diskarte upang subaybayan at pamahalaan ang mga populasyon ng balang. Kung sakaling magkaroon ng paglaganap ng mga balang, maaaring maglapat ng mga pestisidyo upang kontrolin at pagaanin ang epekto ng mga pulutong sa mga pananim. Maaaring gumamit ang mga otoridad ng iba't ibang paraan upang itaas ang kamalayan ng publiko tungkol sa mga balang at magbigay ng impormasyon kung paano protektahan ang mga pananim at pamahalaan ang mga infestation. Ang mga mananaliksik at mga ahensya ng gobyerno ay madalas na nagtutulungan upang bumuo ng mga sistema ng maagang babala upang mahulaan at tumugon sa mga potensyal na paglaganap ng balang. Bagamat ang paggamit ng mga tambol para sa mga layunin ng babala ay maaaring may historikal o kultural na kahalagahan sa ilang rehiyon. Ito ay hindi isang pangunahin o malawak na kinikilalang paraan para sa pagharap ng mga balang sa mga modernong gawaing pang-agrikultura. Ang makabagong pamamaraan sa pangkalahatan ay mas epektibo sa pagtugon ng mga infestation ng balang at pagprotekta sa mga pananim.
Sa panahon ng tagulan at malamig na panahon, uso ang trangkaso o flu. Kaya naman ipinapayo ng D O H na palakasin ang resistensya ng katawan para ito'y malabanan. Maaari kang mahawa sa taong may flu o influenza sa pamamagitan ng direktang pakikisalamuha sa ibang taong may trangkaso. Paggamit ng personal na kagamitan ng iba tulad ng baso, kutsara at tinidor. Ang flu ay isa ring airborne disease. Ibig sabihin, maaari itong malanghap. Ang mga sintomas nito ay ang pamamaga ng lalamunan, matinding ubo, lagnat, sipon o baradong ilong, pananakit ng kalamnan o katawan, pananakit ng ulo, labis na pagkapagod, pagsusuka at pagtatae. Maaari itong ikamatay kung hindi ito maaagapan. Para maiwasan ang flu, inirerekomenda ng D O H ang pagpapalakas ng resistensya sa pamamagitan ng regular na ehersisyo, palagiang paghuhugas ng kamay, at pagkain ng masusustansyang pagkain. Maging handa at ligtas. Isang paalala mula sa Life T V, Your Life, Your T V.
Alam nyo ba kung ano ang English ng salitang gigil? E ng pasma? O ito, madali lang. Ang salitang kilig. Wala kayong maisip, no? Ilan lang yan sa mga salitang Tagalog na walang katumbas na salita sa English. Gusto niyong malaman ang iba pa? Ugaliing manood ng Tuklasin Natin at alamin ang mga bagay-bagay na dapat nating malaman. Araw-araw alas dose trenta ng tanghali, dito lamang sa Life T V. Your Life, Your T V.
Alamin ang ibig sabihin ng rainfall intensity ayon sa ulat panahon. Light rain, ito ay ambon o mahinang ulan. Moderate rain, ito ay katamtamang lakas ng ulan. Heavy rain, medyo malakas na ulan na posibleng magdulot ng pagbaha. May yellow warning na mula sa PAGASA upang i-monitor ang posibleng pagtaas ng tubig. Intense rain o matinding ulan. May orange warning galing sa PAGASA upang maging alerto kung kailangang lumikas sa pagtaas ng baha.
Torrential rain. Matinding buhos ng ulan at zero visibility ang hatid nito. May red warning na galing sa PAGASA upang lumikas papunta sa mas mataas na lugar. Mag-ingat at maging alerto. Isang paalala mula sa Life T V. Your life, your T V. Narito ang mga pagkaing dapat kainin upang mapanatiling malusog ang ating dugo. Mga pagkaing mayaman sa iron. Ang iron ang isa sa pinakamahalagang nutrients sa pag-produce ng red blood cells. Ang mga pagkaing sagana sa iron ay red meat, spinach, turnip leaves, legume, whole grains, raisins, pumpkin seed at iba pang mga buto ng gulay. Mga pagkaing mayaman sa vitamin B six. Ang vitamin B six ay tumutulong sa pag-produce ng protein na kailangan ng dugo. Ang mga pagkaing sagana sa vitamin B six ay isda, bigas, karne ng pabo, manok, patatas, saging at mani. Mga pagkaing mayaman sa vitamin B twelve. Ang vitamin B twelve naman ay tumutulong sa pag-produce ng malusog na red blood cells. Ito ay matatagpuan sa lahat ng uri ng karne ng hayop. Mga pagkaing mayaman sa folate. Ito naman ay tumutulong upang maiwasan ang vitamin-related anemia, heart diseases at certain types ng cancer. Ang mga pagkaing mayaman sa folate ay mga pagkaing dark leafy vegetables. Isang paalala mula sa Live T V. Your life, your T V.
Madali lang mag-recite ng English alphabet. Pero paano kung pabaliktad? Kaya mo ba?
Z, Y, X, W, Z, V.
Z, Y, X, W, uh, V, uh, A, C, A, B, C, D, F, G.
Z, Y, X, W, U, V, Y, W, X, Y, Z.
T
V, V, U, V, V.
Z, Y, X, W. Ah, wait lang. Wait, wait. U.
Mahirap, di ba? Manood ng Tuklasin Natin at alamin ang mga bagay-bagay na dapat mong malaman. Dito lamang sa Live T V. Your Life, Your T V.
Ang leptospirosis ay isang malubhang impeksyon dulot ng Leptospira bacteria na inilalabas ng mga hayop sa kanilang pag-ihi. Kadalasang nakukuha ito sa tubig baha na kontaminado ng ihi ng daga. Mahalagang maging alerto sa sintomas ng leptospirosis kung napasugod sa baha, lalo na kapag may sugat sa binti at paa. Ang sintomas nito ay pangangalay ng katawan, abnormal na pagdumi, paninilaw ng mga mata at balat, mataas na lagnat. Kapag lumala ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa bato, sakit sa atay, meningitis o pagkawala ng buhay. Kapag nakakita ng ganitong mga sintomas, agad na kumonsulta sa doktor upang mabigyan ng sapat na lunas. Para makaiwas sa leptospirosis, takpan ang mga pagkain, iwasan ang paglusong sa baha, panatilihing malinis ang kapaligiran, kontrolin o patayin ang mga peste gaya ng daga, at palaging maghugas ng kamay at paa. Isang paalala mula sa Life T V. Your life, your T V.
Tulad din ng katawan, kailangan ng ehersisyo ng isipan. Dahil kapag hindi praktisado, kinakalawang, bumabagal, hanggang sa hindi na mapakinabangan. Kaya manood sa Tuklasin Natin at alamin ang mga katuklas-tuklas na mga bagay na dapat mong malaman. Araw-araw tuwing alas dose trenta ng tanghali, dito lamang sa Life T V. Your Life, Your T V.
It's illegal to handle salmon suspiciously in U K. May nakakatuwang urban legend o biro na matagal nang umiikot na nagsasabi na iligal ang paghawak ng salmon na kahina-hinala sa United Kingdom. Gayunpaman, ang paghahabol na ito ay hindi batay sa anumang aktwal na batas sa U K at walang ganong batas na ginagawang iligal ang paghawak ng salmon o anumang iba pang isda sa isang kahina-hinalang paraan. Ang pinagmulan ng alamat na ito ay hindi lubos na malinaw, ngunit madalas itong binabanggit bilang isang halimbawa ng mga walang katotohanan o kakaibang batas na sinasabing umiiral sa iba't ibang lugar sa buong mundo. Sa katotohanan, ang mga batas na nauugnay sa paghawak ng mga isda Kung mayroon man, ay tumutukoy sa mga regulasyon sa pangingisda, pag-iingat sa wildlife at kaligtasan ng pagkain sa halip na ang pansariling konsepto ng paghawak ng isda ay kahina-hinala. Ang U K, tulad ng ibang mga bansa, ay may mga batas at regulasyon na namamahala sa pangingisda, proteksyon ng wildlife at pangangasiwa ng pagkain. Ngunit ang mga ito ay karaniwang mas partikular at praktikal sa kalikasan. Billboards are not wanted in Hawaii. May mga partikular na regulation at paghigpit ang Hawaii tungkol sa mga billboard at may mga lugar sa loob ng estado kung saan hindi pinahihintulutan ang mga billboard. Ang pamahalaan ng estado at mga lokal na otoridad ay nagpapatupad ng mga hakbang upang kontrolin at limitahan ang panlabas na advertising kabilang ang mga billboards, sa pagsisikap na mapanatili ang natural na kagandahan at magagandang tanawin na kilala sa Hawaii. Ang Hawaii Revised Statutes Chapter four hundred forty-five, Section one hundred seventeen ay tumutugon sa kontrol sa panlabas na advertising sa estado. Naglalahad ito ng iba't ibang regulasyon na nauugnay sa laki, pagkakalagay at nilalaman ng mga panlabas na istruktura ng advertising kabilang ang mga billboard. Ang mga regulasyong ito ay idinisenyo upang mabawasan ang visual na polusyon at protektahan ang natural na kapaligiran. Sa maraming lugar ng Hawaii, lalo na sa mga mas magandang lokasyon at sensitibo sa kapaligiran, may mga paghihigpit sa pagtayo at pagpapanatili ng mga billboard. Ang mga batas at regulasyon ng lokal na zoning ay maaaring higit pang limitahan ang paglalagay at laki ng mga billboard. Mahalagang tandaan na ang mga regulasyong ito ay partikular sa loob ng Hawaii at maaaring hindi nalalapat ng pantay-pantay sa buong estado. Ang layunin ay balansehin ang pangangailangan para sa panlabas na advertising sa pangangalaga ng mga natatanging landscape at natural na kagandahan ng Hawaii. Kung mayroon kang mga partikular na tanong tungkol sa mga regulasyon sa billboard sa isang partikular na lugar ng Hawaii, o kung nagpaplano kang gumamit ng mga billboard para sa mga layunin ng advertising, ipinapayong kumonsulta sa mga lokal na otoridad at pamilyar sa mga nauugnay na regulasyon sa pag-zoning at advertising sa partikular na jurisdiction na iyon.
Tuklasin Natin would like to thank the following. Boracay Grace Hotel, your home in the paradise of Boracay. Grace Island Resort, Water on the Rock, drink water, healthy and safe water. Watchers Coffee and Tea, Siloam Diner Coffee and Food, Made Beautiful Salon. God has made everything beautiful in its time. Jacob's Well Spring Resort.
At dyan nga po nagtatapos ang ating episode para sa ating mga weird laws around the world. Marami tayong nalaman na kakaibang mga batas, pero naipakita din naman natin kung bakit nila ginawa ang ganong klase ng mga batas. So guys, kailangan ko na pong magpaalam hanggang sa susunod nating pagsasama-sama. Ako po ang inyong Ate Kay at ito po ang programang Tuklasin Natin.